Welcome to the science class kahit hindi naman science yung pag-uusapan natin. Ako nga pala ang professor nyo, PinoyHeisenberg. At ngayong araw magbabasa na naman tayo ng isang Reddit post. At ang title nito ay, Ako nga ba yung gago if I left my Chinese date? I, 24 female and single, met this Chinese national 30 male in an online game not meant for dating. We had this dynamic synergy, that's why we became a duo in that game. Masaya naman and we would play almost every night. Doon pa lang nalaman ko na na may anger issue siya whenever we lose. He asked me for my social so he can contact me outside the game, also to schedule our game time. It's a good thing I had a WeChat account. Di ko binigay yung iba kong public accounts. That's when I learned na nandito pala siya sa Philippines and we lived near each other. We decided to meet up in MOA. I brought my friend to look out for me, syempre. I care about my safety. When I saw him, he was really handsome and stood out among the crowd kasi ang tangkad and good looking. Totoo rin yung sinasabi nila that when you date a Chinese man, they are very sweet and generous to their partners. Sanay ako na gumagastos or nakikipaghati sa mga gala or date, pero he never let me spend any penny sa kanya kahit na I insisted. Green flag talagang atake. We got interested with each other. It was our fourth date na last night pero bigla akong napaurong. We were having a nice dinner together when he asked a waitress to refill his water. I could easily do that for him if he asked, pero sabi niya it's their job. Nagkamali yung waitress and natapon sa table. Hindi naman kami nabasa and yung food. Yung damit ni waitress lang. That's when he snapped. Bigla na lang sumigaw sa restaurant in his language. He was making a scene. People were looking at us. So I was so embarrassed, especially when he went outside na. Mukhang iiyak na yung girl, so I apologized and I helped her clean up. I settled the bill and apologized rin sa cashier. He was waiting for me in the car. I told him I fixed the mess he made and asked me if he could at least apologize. Ask him if he could at least apologize. Nagalit siya bakit di ko daw siya kinampihan. Ako daw yung partner niya. Pinahiya ko daw siya and he doesn't care about dun sa waitress. Tapos tinawag niya pang stupid. Kinuha ko yung translator ko ay naka-loudspeak, "Shame on you," then left. Nagbook agad ako ng Grab, buti may kumuha agad. When I got to the car, nakablock na ako sa WeChat and sa game naming dalawa. Tawa na lang ako bigla kasi syempre, why would I side with him? He did me a favor for blocking me first. Ako ba yung gago dito if I sided with a waitress and left my date?
So, unang-una, personally, I think hindi ka gago dito at yung gago dito ay yung Chinese na boyfriend mo or Chinese ex-boyfriend. Dahil, ngayon nga, tama ka nga, meron siyang anger issues. So, kung iisipin, napakaliit na bagay lang naman yun na matapon yung tubig. Hindi naman siya ganun ka-big deal talaga at hindi mo kailangang mag-snap, magalit ng todo na yung tipong nakukuha mo na yung attention ng mga tao sa paligid mo, mga tao around you, yung mga tao dun sa restaurant at hindi naman siya ganun kalala na kailangan mo pang mamahiya ng ibang tao dahil lang natapon yung tubig. And then na-mention niya din dito na hindi naman sila nabasa, yung damit lang ng waitress din yung nabasa. So, definitely meron tong anger issues <laughs> tong tao na to and mabuti na nabinda ka niya dahil sobrang problematic ng tao na yan na isipin mo yung ganong kaliit na bagay lang, nag-snap na siya. So, ano pa kaya mangyayari kung nagkatuluyan kayo o kung naging asawa mo yung tao na yan? So, magiging hell yung buhay mo. Nagiging miserable. So, ayun, tama ka. Favor nga yung ginawa niya na binlock ka niya. <laughs> At, ayun, sana lang, I think ano naman, smart enough naman yung, smart enough naman yung poster natin dito na, ano, hindi na siya babalik dun sa lalaking yun. And, smart enough siya para ma-recognize agad or smart enough siya na hindi niya kinampihan yung partner niya and na-recognize niya agad na mali yung ginawa ng partner niya. At even, ano nga, siya pa nga yung nag-sorry para dun sa inak nung partner niya. Sobrang, ano nun, sobrang childish kung iisipin niyo. So, yung ganun na bagay lang, mag-i-snap ka talaga, magagalit ka ng todo, magwawala ka pa. Ano ka ba, para kang bata na hindi napagbigyan tapos ano, nagwala. <laughs> Pero this context naman, natapon lang yung tubig, nagwala ka na. So, ano pa kayang mangyayari kung mag-asawa na kayo? Magagalit o mag-i-snap to sa lahat ng maliliit na bagay, sa lahat ng maliliit na inconvenience sa buhay niya o buhay niyo. And then, ayun pa yung thought na yung na pwede naman actually siya o ikaw yung ano, maglagay ng tubig sa baso niya. Bakit iuutos niya pa sa waitress dahil it's their job? So, makikita mo dun yung ano niya eh, yung personality niya eh, kung ano siyang klaseng tao at kung ano yung ugali niya.
Diba? Parang gusto niya mong, ano ba, power trip ba yung tamang term? Gusto niya mang power trip o gusto niya feeling superior? Which is really, really, really weird yung ganitong klaseng tao. At ayun, sana lang magbago tong tao na to at ayun, di ko lang alam talaga sa taong to. So, ayun lang yung opinion ko dito sa post na to. And to emphasize lang ulit, tingin ko hindi ikaw yung gago dito. At yung gago dito is yung lalaking yun o yung ex-boyfriend mo. And mabuti yan, wag na wag mo na siyang balikan at bumalik siya sa bansa niya. Doon siya magpaka-petty at magpakabata. Pero ano no hate sa mga Chinese ha. Mabait yung mga Chinese and mga mabait yung mga Chinoy, mga Chinay natin. And even some Chinese, mababait sila. Pero meron din talagang sobrang mga kupal. Alam naman natin yan eh. Meron din sa mga, lumalabas din sa mga balita yan eh, yung pagiging kupal ng ibang mga Chinese. Yung merong Chinese na nanipa ng pusa sa BGC na wala namang ginagawa. Trip niya lang. Meron ding nagwawala palagi din banda sa BGC ata or sa Quezon City. Merong Chinese na palaging nandudura. So, ayun lang. Yun lang ang opinion ko dito. No hate dyan sa mga Chinoy or Chinoy natin na mababait at magagandang ugali. Ganun din sa mga Chinese dyan na magagandang ugali. No hate. And yun lang muna para sa video na to. At kung meron kayong mga kwento, meron kayong mga bagay na gusto nyong magpa-advise, ay send nyo lang sa email ko para ma-feature ko kayo dito sa isa sa mga video dito. And then, ayun, anonymous naman dito eh. So, tatakpan ko yung pangalan nyo. Send nyo lang sa email ko. Ilalagay ko yung email ko sa baba. And, ayun, maaga tayong matulog dahil maaga pa tayong gigising para sa sweldong kasya lang sa pangbuwanan nating gastusin. Ako nga pala ulit ang professor nyo, PinoyHeisenberg.